Balita po naman na pang-consumer at kalakalan, epektibo ngayong araw ang rollback sa presyo po ng put- uh, produktong petrolyo.
Aba, ayos.
Simula ngayong umaga ay may bawas na dalawang piso per liter sa presyo po ng gasolina. Nasa limampung sentimo ho naman. Yun lang, ang bawas po sa diesel at walumpu't limang sentimo sa kerosene. Ito na po'y dahil sa pagpapatung- uh, sa pagtanggap ng Hamas sa ceasefire proposal. Hindi ho natuloy ito eh. At mas malaking inventaryo ng langis sa Amerika.
Mawawala naman ng kuryente ang ilang bahagi ng Metro Manila ngayong araw dahil ito sa maintenance activities. Magsisimula sa Caloocan at Navotas ang mawawala ng kuryente sa ilang barangay simula po bukas ng alas diyes ng gabi at mauulit yan pagsapit ng alas dos at alas tres ng madaling araw. Magba-brownout din ang kalahating oras sa ilang bahagi ng Ermita sa Maynila mula Mayo kinse hanggang labing-sais ng alas onse trenta bukas at alas sais ng umaga sa Miyerkules. Limang oras na power interruption naman ang mararanasan sa Barangay Kaligayahan sa Quezon City simula alas diyes ng gabi sa Miyerkules. Bukas din po yan, mga kapatid. Habang anim na oras namang mawawala ng kuryente sa Batasan Hill sa Quezon City simula alas nuwebe ng umaga sa Huwebes. Sa parehong araw, dalawang barangay rin sa Parañaque ang maapektuhan mula alauna ng madaling araw.
Tinataya po namang manatili daw ho ang Pilipinas bilang top rice importer sa susunod na taon. Ayon po sa U S Department of Agriculture, maaaring pumalo sa four point two million metric tons ang aangkating bigas ng Pilipinas sa taong twenty twenty-five. Paliwanag po ng U S D A, kailangan daw ho kasi ng Pilipinas na umasa sa imported rice para po sa pangangailangan ng lumalaking populasyon. Kung sakasakali ito ang ikatlong taon na magiging top rice importer ang bansa. Ngayon taon din kasi ay nakikita ng U S D A na Pilipinas pa rin ang bansang may pinakamalaking iaangkat na bigas sa four point one million metric tons.
Suportado naman ng grupo ng sugar producers ang pag-angkat ng asukal sa pagitan ng El Niño at ng tag-ulan. Sabi ng United Sugar Producers Federation, naapektuhan kasi ng matinding tagtuyot ang produksyon ng asukal. Kaya naman nakikitang maantala ang anihan. Umaasa ang grupo na mapuna ng iaangkat na asukal ang posibleng pagkukulang sa lokal na supply. Naniniwala naman ang grupo na magsisimula ng magtanim ang mga magtutubo oras na magsimula ang tag-ulan. Samantala, patuloy pa rin naman ang panawagan ng ilang lugar o ng ilang sugar farmers para sa kagamitang pang-irigasyon mula sa ating gobyerno.
Malaki daw po ang tsansa na hindi nagalawin ng Bangko Sentral ang interest rate sa susunod na meeting. Sabi po ni Makoto Tsuchiya ng Oxford Economics, pumasok daw ho naman sa projection ng B S P na three point eight Inflation na naitala nitong Abril. Kaya tama lamang daw na hindi na maghigpit pa sa monetary policy. Sabi ho naman ni H S B C economist Aris Dacanay, wala ho naman daw pong pinangangambahan ng B S P na maaaring mag-udyok ng isa pang rate hike. Pero mukhang hindi rin po naman daw nagmamadali ang B S P na ito'y bawasan. Lalo pat lumalago daw ang ekonomiya kahit na ito'y mataas. Pero sabi po ng ni I N G Bank Manila Economics Nico Mapa, nahihila pa rin ng mataas na interest rates ang economic growth ng bansa. Sa ngayon po ay nasa six point five percent pa rin ang benchmark rate ng B S P. Tinataya ng mga ekonomista na sa huling bahagi pa ng taon o sa unang bahagi po ng twenty twenty-five, mababawasan ang interest rates.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.